Tila hindi na mabubura sa buhay ni Magda ang mga alaala nito sa pagkabata. Sa murang edad pa lang, tila naging mapait na sa kanya ang tadhana matapos siyang makaranas ng pang-aabuso sa kamay ng kanyang mga kamag-anak.
Nagsimula po yung abuso nung 3 years old ako. Yung nang-abuso po sa akin is distant cousin ko po. Yung mga parents ko kasi laging nasa hardin po. And naiiwan ako sa kanya palagi as my babysitter. Hindi ko na po maalala kung ilang beses na. Pero naalala ko pa po yung mga pinapagawa niya sa akin.
Pero ang mas masakit daw, kahit nagsumbong na ito, ipinagkibit balikat lang ito ng kanyang mga magulang. Bagamat tahimik na siyang namumuhay malayo sa kanyang mga kamag-anak, kung minsan ay minumulto pa rin siya ng kanyang mapait na nakaraan. Isa lamang si Magda sa 17.5% ng mga kababaihan sa Pilipinas ang nakakaranas ng iba't ibang uri ng pang-aabuso. Ito'y ayon sa 2022 National Demographic and Health Survey ng Philippine Statistics Authority. Karamihan sa mga biktima ay edad 15 hanggang 49. Kaya para mas mapalawak ang kamalayan ng kabataan laban sa pang-aabuso, isinagawa ang isang Youth Awareness Summit sa Benguet. Parte raw ito ng pagdiriwang ng International Day of the Girl Child noong October 11. Nilahukan ito ng mga Boy at Girl Scout of the Philippines ng Benguet na isinagawa sa Benguet Girl Scout Council Headquarters sa La Trinidad, Benguet.
Ang IDGC kasi napaka-important na araw nito para ma-iterate natin yung importance, kahalagahan ng bawat batang babae sa ating community. Kasi ang bawat magaling na nanay, magaling na leader na babae, magaling na kapatid, na teacher na babae, nag-uumpisa yan bilang isang maliit na bata lamang. So as early as childhood, dapat na nurture na natin yung mga pangarap nila, nabibigyan natin sila ng pagkakataon na mangarap, na magkaroon ng magandang kinabukasan.
Layon din ng aktibidad na maipaalam pa lalo sa mga kabataan ang paglaban sa pang-aabuso at kanilang mga karapatan. Mula sa mga talakayan tungkol sa children's rights and law, self-care against sexual harassment, hanggang sa HIV awareness at community psychosocial support. Pero hindi lang para sa mga babae ang aktibidad na ito.
Kahit na ngayon ay International Day of the Girl Child, gusto nating i-highlight na regardless of gender, we all have roles in making sure that the community remains safe for each and everyone to grow healthy, to make sure na ang mga batang ito, babae man, lalaki o anumang gender, ay magkaroon ng pagkakataon na lumaki sa isang safe na lugar.
So having all this event, we are being trained to be empowered to voice out our opinions and for us to create change, positive change in our community, even in small ways.
Through these activities, natututo sila outside the classroom. So although informal education ito, Masasabi ko po na ang dami nilang mababaon na aral na pwede nilang i-share sa community nila. And in the future, kapag naging leaders na rin po sila, whether sa government o kaya sa mga organizations kung saan sila mabebelong, like kahit sa workplace nila, dala-dala pa rin nila yung learning po na yun.
Kapag nakasaksi o nakaranas ng pang-aabuso, agad na dumulog sa Women and Children Protection Desk ng PNP o makipag-ugnayan sa City o Municipal Social Welfare and Development Office. Ron Maranan, RNG News.